Amen.
Tapos na kanina.
Ali kayo dito ba? Dito kayo. Paano ko maka ano diyan?
Kain na, kain na. Oy.
Lusob, lusob.
Mauna na yung mauna para hindi tayo magkasabay.
Kaya nga.
May pizza pa.
Oh, ayun oh. Wah. Yan ang ulam namin.
Tilapia. May laman eh. Bakit ka magpinggan ng ganyan?
Tilapiyang prito. Ayun no.
Kapit na mabain kayo, gaw kayo.
Tinono. Ayan.
Special kasi yung akin eh. <laughs>
Oy, may
Hoy, ano yung niluluto mo noon na ang parang haba?
buksan mo yan oh, yung mga ano.
Ano yan?
Ito. Ay, yung pusa.
Ay, yung bagagis?
Bagis eh. Sabi niya, ay ko mo.
Papaitan.
Oo.
Yun.
Ah.
Parang suka dyan.
Oo, ayun, kilawin. Oh.
Bulog na.
Wala tayo.
Bulog?
Yan ang dalhin mo?
Ayun ah, cauliflower.
Di nga rod. Ha?
Ito lang may isa.
Sige.
Ah, si
Papulutan ko sila ng
The Huntman.
Aywa.
Ha.
Lagyan yung ano, yung ganun, oh.
Oo.
Ayun, oh, lagyan mo yung ano, oh, para.
Ano yung bagong?
Ito oh, sardinas.
Bitawan mo hindi, kilawin. Ito.
Sinong may gusto?
Kaming dalawa lang ba?
Ano, adobo na ko, sardinas.
Kami lang dalawa ni The Huntman ang nagbablog dito sa group na to.
Pala tayo dala ng
<laughs>
Kuya, anong gusto mong ulam?
May kutsara doon.
Kaming dalawa lang.
Doon sa tungga.
Huwag yung itapon na ito, ah.
Oh, mga lain.
Oh, sige.
Ah, un.
Oh.
Oo, pakpak.